Hey guys, how are you? Hi everyone! Ang tagal kong naging busy. So update sa aking mga tanim. Marami na akong mga bunga ng kamatis. Ayan. Masaya na ako dahil yung aking mga pinagpaguran, nakikita ko nang bumubunga na sila. Look at that. Kamatis na uli ngayon. Tapos nang mamunga yung mga aking mga sili, hulabtog, or what you call it, bell pepper. Ayun. Ayun ang aking mga kamatis. Bumubunga na sila, guys. At saka meron akong mga bagong tanim. Mga talong. Yan. Yan. Mga talong. Eggplant. And then, yan pa rin. Meron pa rin akong mga pepper or chili. Yan. So, yes, guys. Marami na akong bunga ng kamatis. Ito pa, namumunga na siya. Asan na yung bunga niya? Ayun. Ayan, maraming bulaklak. At ang aking alugbati, spinach. So, yan, ang tagal kong nawala dahil naging busy ako. Meron akong isang puno ng sitaw. Siya lang ang nabuhay. At meron na siyang bunga. This is a string beans. Yes. At yan ang aking spinach. Lots of green leaves. And then my, yes, yung aking tomato. Meron din akong pitsay, kaso ilan lang yung nabuhay. Kinakain ng mga insekto yung dahon. Yan, ilan lang. So, yung iba, talong, talong. Talong, eggplant, eggplant. Meron ako ditong mga talong.
Ayan, that is an eggplant. At saka yan, may mga okra din ako. Mga okra. Marami akong bagong tanim. Okra. Yan, kaya I need to be here always para diligan sila, to water them dahil it's so hot. Kailangan silang didiligan morning and afternoon. Yan, that's an update for ang tagal kong nawala. <laughs> Matagal akong nawala. Naka-update tayo sa aking pinagkakabisihan before. I was so busy because we have a project here with my fiance. Yes, our CR is almost done. Pero wala pa siyang water connection. Wala pa siyang water. Pero naliligo na kami dito, guys. Wala pang shower. No shower since we don't have